Ay, ang daming bird. Ang daming bird. Saan sila pupunta yung mga yan, no? Saan na? Nasaan na yung bird?
Ay, bird, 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 bird!
Ayan, asan?
Pero, ayan, babalik na.
Ah, oo nga. Kalapati. Eh, eh. Ay, ang daming bird. Eh. Ang daming bird.
Ay, bird! Ay, bird!
Eh.
Bird, bird, bird!
Saan? Where?
Bird! Ayun, yung bird, nakabigla.
Wala na. Ayun na, alam mo, ang daming ano, kalapati.
Bird, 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 bird!
Eh. Paikot-ikot sila.
Ayun, bird, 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 oh, ayan, oh. Alam, may bird din, oh.
Yeah.
Bird! Woo!
Ayan, dyan nakatira yung mga yan eh, yung kalapati.
Ayun na, bird, bird, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, bird, bird.
Saan?
Ayun na, Jay, oh, pababa ng pababa.
Saan?
Mga ibon.
Saan yung mga bird?
Ayan, oh, ayan, oh, ayan, ayan. Ayan na, ba, palayo na malayo. Ayun, oh, nandun, oh. Ala. Ah, malayo na. Naghanap sila ng pang... Naghanap sila ng... Oh, nagalayo-layo.
Ay, na ano naman yung ano niya, mata niya sa araw.
Nagkalayo-layo na sila. Yabe, yabe, yabe. Yabe, yabe, yabe. Twinkle, little star.
How I wonder what you are above the world so high.
Napakaganda po dito mga kalablab. Marami po ikaw makikitang mga ano puno, mga ibon. At saka napakalamig po yung hangin. Mahangin po dito mga kalablab. Tara na. Let's go. Where, where, where? Where? Wow, ibon. Ba't kaya paikot-ikot yung mga yan na lab? Naghahanap sila ng pagkain? Bird! Tweet, tweet! <laughs> Nagpapapansin.
Wala yung isa. Pasaway yung isa.
Tweet, tweet! Tweet, tweet! Eh, ang sarap mag ano, oo. <laughs> Ang galing.
Lipad, oo.
Tinitignan po namin yung lumilipad na ibon. Ang dami po nilang ibon. <laughs> Siguro nakita nila si Jai Jai, no? Tapos pumupunta sila kay Jai Jai. Ayan, no?
Free! <laughs> Ayan na naman, ikot na naman sila dito, love. Tignan mo, nandyan na naman sila yung mga ibon. Ayan o. Oh. Nakita. Ay, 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 ay. Ay, ay. <laughs> Ayan na naman sila. At tumatawa si J J. Ayan o, oh, ayan. Woo! <laughs> Siguro sabi nila, ikot tayo doon kay J J kasi tinitignan kami ni J J.
Hey.
<laughs> Tumatawa si J J.
Ah, where's the bird? Where's the bird?
Asan na?
Oh, wala na.
Where's the bird na?
Go. Bird. Na. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Go.
Dito na po kami. Bababa na, bababa na po kami mga kalablab. Ito po yung balcony na, ay, yung ano po namin, hagdan.